Hello guys! Meron ako star apple dito. So magmumukbang tayo ng star apple. Ayan no, tingnan nyo. Ayan. May star apple ako dito. So mukbang natin itong star apple. Then meron ding banana. May mango. May laban na, pero kakainin natin yung star apple, guys. So tikman natin kung matamis. Try natin kung matamis ba itong star apple. Yan. So, ang sarap. Ang tamis niya. Matamis daw tong violet eh. Ay sa ano, ay sa yung kulay green na star apple. Naalala ko tong star apple na ito, maliit pa ko. Elementary. Kasi yung tiyuhin namin eh, may puno ng star apple. Pag walang pasok ha, punta kaagad kami doon sa kanya. Manguha lang ng star apple. Nakaisa na tayo. Pangalawa. Ma-juicy. <laughs> Tamis. Masarap ito, ano ha, yung anuhin sa lahat, himayin, <laughs> ay, himayin, yung tanggalin lang siya, tapos lalagyan ng gatas, saka ano, yelo. Masarap.
Gaganituin na lang natin pagkain para natural yung tamis niya. Para hindi tayo diabetic. Iwas diabetic, di ba? So, kakainin natin ng ganito na hindi na natin lagyan ng gatas. Pero, masarap to guys, lagyan ng gatas tapos lagyan ng yelo. <laughs> Sarap. <laughs> So, meron pa tayong tatlong natira. Bukas naman. Tama na sa akin yung dalawa. Kasi, gabi na ngayon. Bukas naman yung tatlo. Sarap! <laughs> Bye!